Hello, hello, hello everyone. Ako guys, nagpaliwanag na talaga si VP Sara tungkol sa pag-endorso niya kay Imee at saka kay Camille Villar. Ito, panoorin natin ha.
Ibinahagi ni Vice President Sara Duterte ang kanyang mga dahilan sa likod ng kontrobersyal niyang pag-endorso kina re-electionist Senator Imee Marcos at Representative Camille Villar, isang hakbang na naglalayong magsulong ng isang mas matatag at progresibong bansa. Si Jason Rubrico sa balita.
Iboto si Senator Imee. Kay Camille Villar, panatag ako. May magandang bukas na parating.
Umani ng atensyon ang pag-endorso ni Vice President Sara Duterte kina re-electionist Senator Imee Marcos at Representative Camille Villar, lalo't papalapit na ang May 12 elections. Hati naman ang opinyon ng publiko. May ilang natuwa, ang iba nagtaka at nabigla. Pero ang lahat nag-aabang ng sagot at paliwanag mula sa pangalawang pangulo para sa tanong na bakit. Nitong 21 ng Abril, sa pamamagitan ng isang opisyal na pahayag, nilinaw ni VP Sara ang dahilan ng kanyang suporta para sa dalawang kandidato. Ayon sa kanya, ang mga kandidatong kabilang sa Duterte kasama sina Marcos at Villar ay may iisang layunin at yon ay ang pagkakaroon ng isang mapayapa at maunlad na bansa.
Yun naman pala. Meron naman palang isang layunin. Kaya okay lang, okay lang. Pero talagang stick pa rin ako sa Duterte.
Dagdag pa ni VP Sara, ang vision na ito, aniya, ay sapat na upang mabuwag ang mga pader ng pagkakahati-hati sa politika. May komento naman ang mga kilalang kaalyado ng mga Duterte sa pag-endorso ni VP Sara kina Imee at Camille. Isa na rito si dating Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo.
Meron ng mga kadahilanan si VP Inday Sara. Eh, igalang ho natin kung ano man ang mga kadahilanan.
Nagsalita rin si Attorney Harry Roque, partikular na sa endorsement ng pangalawang pangulo kay Imee Marcos.
Dumarating yung punto na kinakailangan mo na lang pagkatiwalaan mo yung mga pinaniniwalaan mo talaga eh. Ako, hindi ako sang-ayon, pero susunod ako. Dahil tingin ko may dahilan naman si may pangangailangan na i-expand pa niya ang base niya, whatever the reason is, susuporta ako kay VP, hindi kay Mangga.
Una na rin sinabi ni Honeylet Avanceña, common law partner ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, na alam na ng dating Pangulo ang endorsement ni VP Sara kay Imee, pero no comment siya dito. May mensahe naman si dating Pangulong Duterte sa kanyang mga taga-suporta.
Kalimutan nyo lang daw siya kung hindi nyo suportahan yung PDP niya.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico.
Oh, yun. Yun guys ha, narinig nyo na yung rason ni VP Sara kung bakit niya ikinampanya yung dalawa guys. Kasi 'di ba 10 lang naman sila, pwede ding idagdag yung dalawa kung nasa sa inyo. Meron ding nag-comment guys na wag na daw si Camille tsaka si Imee, pwede si Honasan daw. Si Honasan daw at saka si Querubin. Hindi ako masyadong familiar kay Querubin ha, pero kay Honasan, oo. Oh, sobrang ayaw eh. Sobrang madaming ayaw oh, Duterte lang daw oh. Meron ding nagsabing Duterte, Villar and Honasan. But no to Imee, oh. Dami talagang ayaw na kay Imee. Ayaw na talaga nilang magpabudol pa sa Marcos. No to Marcos na daw talaga sila. Tama din naman. Kasi guys, pag binoto nyo yung isa sa kanila, yung si Imee tsaka si Villar, pwedeng alam mo yun, madagdagan yung boto nila, tapos maiwan yung dalawang PDP, yung parang ganon. Kasi meron naman talagang boboto sa kanila, di ba, in the first place. Kaso nga lang, parang mas sinisigurado talaga nila kasi malaki na nga nagastos, di ba? <laughs> Malaki na nagastos tas hindi pa makakasali sa ano, top 12. Kaya ganon. So guys, anong masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Bye!